Nagsisimula ang pelikula sa pagtunog ng alarm clock. Nagising si Tom Ludlow, na lasing pa rin, kinuha ang kanyang baril, at bumangon sa kama. Inilagay niya ang kanyang baril sa tabi ng kanyang toothbrush sa lababo ng banyo, at tiningnan ang kanyang sarili sa salamin. Pagkatapos ay sumusuka siya sa inidoro. Sumakay siya sa kanyang sasakyan at nagmamaneho sa kalsada, habang lumulubog ang araw sa likod ng matataas na gusali sa Los Angeles. Si Tom ay dating isang detective, ngunit nagsimula siyang uminom ng marami pagkatapos mamatay ang kanyang asawa. Lihim siyang nagtatrabaho para sa isang espesyal na grupo ng pulisya sa Los Angeles. Sa gabi, pumunta siya sa Koreatown, at huminto sa isang tindahan para bumili ng ilang maliliit na bote ng vodka. Iniinsulto niya ang ilang Korean guys na gustong bumili ng machine gun. Binugbog nila siya ng husto, at kinuha ang kanyang kotse. Nahanap niya ang kanyang sasakyan sa hideout ng mga Koreano. May nakita kaming lalaki na papunta sa likod ng sasakyan. Naglabas ng baril si Tom, nagsuot ng bulletproof vest, at pumunta sa isang malaking bahay. Matapos makapasok sa bahay, binaril ni Tom ang lalaki sa upuan, at pumasok sa banyo upang alisin ang isa pang tao. Gayunpaman, nalaman ng isang gwardya ang panghihimasok, at binaril siya, ngunit nakaligtas si Tom sa pag-atake dahil sa kanyang bulletproof vest. Dahil sa galit, nag-amok siya, mabilis na inilabas ang lahat ng tao sa silid na may tumpak na mga headshot. Nang maalis na ang lahat, nagpainit siya sandali, humihigop ng alak. Pagkatapos ay nagsagawa siya ng isang pekeng eksena sa krimen, na nagbibigay sa kanyang sarili ng isang cover story para sa kanyang mga aksyon. Habang ginagawa ito, sinusuri niyang maigi ang bahay. Sa kalaunan ay binuksan niya ang isang pinto, at natuklasan ang dalawang batang babae, na ikinulong sa loob. Pinapanatag niya ang mga ito, na nagsasabing, "Okay lang, pulis ako." Si Detective Tom Ludlow, isang napakahusay at mahusay na pulis na kilala sa paglutas ng mga kaso sa kanyang sarili, ay hindi lamang nalutas ang agarang panganib, ngunit nailigtas din ang dalawang nawawalang batang babae. Susunod, nakita ni Tom ang kanyang sarili na napapalibutan ng mga kapwa pulis sa pinangyarihan ng krimen. Habang pinupuri siya ng kanyang mga kasamahan sa unit bilang isang super cop, nilapitan siya ng kanyang dating kasama, si Detective Terence Washington na may ibang pananaw. Malinaw na nag-aalinlangan si Washington, at paulit-ulit na tinatanong si Tom tungkol sa kung bakit pinili niyang patayin ang mga kriminal sa halip na hayaan ang batas na pangasiwaan sila. Naniniwala siya na dapat ibigay ang hustisya sa pamamagitan ng legal na paraan, hindi sa pamamagitan ng karahasan. Nagiging maliwanag na ang buong unit ni Tom, kasama ang kanilang kapitan, si Jack Wonder, ay regular na nagsasagawa ng mga hindi etikal at ilegal na aktibidad.
Inilayo ni Washington ang kanyang sarili mula sa katiwalian at panlilinlang ng unit, piniling sundin ang isang tuwid at tapat na landas. Binati ni Captain Wonder si Tom dahil sa kanyang mga ginawa, at pagkatapos ay sinamahan siya sa ospital upang gamutin ang pinsalang natamo niya sa pakikipagbarilan sa mga miyembro ng Korean Gang. Sa ospital, matyagang naghihintay si Tom sa isang partikular na nurse, na nagkataon na ang kanyang kasintahan, na si Grace Garcia. Habang naghihintay siya, nakilala ng isang pasyente sa katabing espasyo sa emergency room si Tom, at sabik na hinihiling sa kanya na ibahagi kung paano niya nalutas ang kaso na kinasasangkutan ng Korean Gang. Bago makasagot si Tom, nilapitan ng isa pang pulis ang masigasig na pasyente, at ibinunyag ang kanyang pagkakakilanlan bilang James Biggs, ang captain ng Internal Affairs. Ibinigay ni Biggs kay Tom ang kanyang business card, at nagmumungkahi na magtulungan sila, ngunit malinaw na ayaw ni Tom na makipagtulungan kay Biggs. Sa isang party-party, nalaman ni Tom na ang ulat ni Washington ang naging dahilan ng pagsisiyasat ni Biggs sa kanyang mga aksyon. Galit na galit siya kay Washington dahil sa nakikita niyang pang-aasar, at ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa matinding away. Desidido siyang turuan ng leksyon si Washington. Nang maglaon, sinundan niya si Washington sa isang grocery store na may layuning harapin siya. Habang papalapit si Tom sa grocery store, napansin niya ang dalawang taong nakamaskara na papasok sa lugar. Isang agarang pakiramdam ng panganib ang humaharap sa kanya, at nagmamadali siyang pumasok sa tindahan upang sabihin kay Washington tungkol sa potensyal na panganib. Gayunpaman, napagkamalan niya ang mga intensyon ni Tom para sa isang pag-atake, kaya inilunsad ni Washington ang isang pag-atake kay Tom. Siya ay desperado na sinusubukan na kumbinsihin si Washington na ang isang pagnanakaw ay paparating, ngunit si Washington ay nananatiling hindi naniniwala. Sa isang maigting na sandali, pumasok ang dalawang armadong tulisan sa tindahan na may mga machine gun, at sumabog ang kaguluhan. Sa sumunod na putukan, isang putok ang tumama, at nakalulungkot, tumama ito kay Washington. Kung ito ay sinadya o hindi sinasadya ay nananatiling hindi maliwanag. Ang dalawang magnanakaw ay patuloy na nagpapaputok na humahantong sa pagkamatay ni Washington. Ang tunog ng putok ng baril ay nagpaalerto sa mga pulis na mabilis na pumunta sa pinangyarihan. Dumating si Captain Wonder upang imbestigahan ang pinangyarihan ng krimen, at maingat niyang iminumungkahi kay Tom na dapat niyang kunin ang security video disc ng tindahan, na posibleng magdulot sa kanya ng krimen sa pagkamatay ni Washington. Ang ebidensya ng DNA mula sa dalawang kilalang kriminal, na sina Fremont at Coates, ay natuklasan sa pinangyarihan, kasama ang mga droga na natagpuan sa kotse ni Washington. Ipinapalagay na sa kabila ng kanyang maliwanag na pagbabago sa pag-uugali, si Washington ay sangkot sa katiwalian.
Siya ay pinaghihinalaan ng pagnanakaw ng mga droga mula sa silid ng ebidensya ng departamento, at ibinebenta ang mga ito kina Fremont at Coates na siya namang pumatay sa kanya dahil sa isang nabigong deal sa droga. Dahil sa mga paghahayag na ito, nagpasya si Tom na magsagawa ng sarili niyang personal na pagsisiyasat sa kaso. Lumapit siya kay Detective Paul Discant upang talakayin ang bagay, ngunit ang kanilang pag-uusap ay umabot sa isang pagtatalo. Ibinigay ni Discant kay Tom ang kanyang suporta, na nagsasabing, kung sasabihin kong wala ka, wala ka roon. Ito ang gulo mo, at nililinis ko ito. Pagkatapos ay inihayag ni Tom ang mga pangalan ng dalawang magnanakaw, na sina Fremont at Coates. Sa kritikal na sandali na ito, naging determinado si Tom na ipaghiganti ang pagkamatay ni Washington. Gayunpaman, inihayag ni Detective Discant ang isang nakakagulat na katotohanan, si Washington ay sa katunayan ay isang tiwaling pulis. Sa araw ng pagbaril, si Washington ay may dalang $50,000 na cash, at lumalabas na nakipagtulungan siya kay Fremont at Coates sa iligal na kalakalan. Sila ay magkasosyo sa pagbebenta ng mga droga, ngunit sina Fremont at Coates ay pinagtaksilan si Washington, kinuha ang lahat ng pera para sa kanilang sarili. Sa kabila ng paghahayag na ito, nananatiling hindi kumbinsido si Tom, at iginigiit ang karagdagang pagsisiyasat. Hiniling niya kay Discant na samahan siya, at nakatagpo sila ng isang grupo ng mga random na gang sa lugar. Mabilis na tumakas ang isang lalaki na tila Mexican nang makita sila. Hindi na sila nag-aksaya ng oras at hinabol siya. Sa kasamaang palad para sa tumakas na gang, siya ay nasabit sa barbed wire habang sinusubukang umakyat sa isang rooftop. Sinamantala ni Tom ang pagkakataong tanungin siya. Binanggit ng lalaki ang isang taong nagngangalang Grill na maaaring may impormasyon. Nang malapit nang makatakas si Grill, pumasok si Tom nang walang sabi-sabi, at dinakip siya, gamit ang isang libro para paulit-ulit na hampasin si Grill sa mukha, upang pilitin siyang magsabi ng impormasyon. Pinipilit siya ni Tom para sa impormasyon tungkol sa kinaroroonan nina Fremont at Coates. Sa simula ay sinasabi ni Grill na wala siyang nalalaman, ngunit sa wakas ay binalaan siya ni Tom na papatayin kung hindi siya kumanta. Ibinunyag niya na maaaring alam ng isang gang na nagngangalang Scribble kung saan sila mahahanap. Hindi nag-aksaya ng oras sina Tom at Discant para sundan si Scribble. Gumagamit si Tom ng pananakot upang pilitin si Scribble na dalhin sila sa lokasyon kung saan matatagpuan sina Fremont at Coates. Gayunpaman, nakakagulat ang kanilang matutuklasan. Pagdating sa pinangyarihan, sinalubong sila ng isang malagim na tanawin. Ang bahay ay puno ng dugo, na nagpapahiwatig ng isang kakilakilabot na nangyari. Sa kalapit na mga burol, nakakita sila ng malungkot na pagtuklas, ang mga katawan nina Fremont at Coates ay inilibing sa isang mababaw na libingan.
Base sa kanilang nakikita ay nagpapahiwatig na ang dalawang kriminal na ito ay pinatay ng husto bago ang pagpatay kay Washington, na nagtataas ng mga bagong tanong tungkol sa hanay ng mga kaganapan. Si Tom at Discant, na ipinapalagay ang mga tungkulin ng mga tiwaling pulis na handang pumalit sa operasyon ng pagbebenta ng droga ni Washington, ay nagpasya na makipagpulong sa mga impostor na nagpapanggap bilang si Fremont at Coates na pinaghihinalaan nilang responsable sa pagkamatay ni Washington. Sa panahon ng pakikipagpulong sa mga kriminal na nagpapanggap bilang sina Fremont at Coates, ang mga bagay ay nagkakaroon ng mapanganib na pagtatagpo. Nakilala ng mga impostor si Tom mula sa convenience store, at napagtanto nila na siya at si Discant ay mga off-duty na pulis na naghahanap ng paghihiganti. Nakilala din ni Discant ang dalawang kriminal, ngunit bago niya maihayag ang kanilang tunay na pagkakakilanlan, binaril at pinatay siya ni Coates. Isang mainit na labanan ang naganap, sa huli ay napatay ni Tom ang dalawa. Nagawa niyang makatakas at bumalik sa bahay ng kanyang kasintahang si Grace. Sa bahay ni Grace, nanonood siya ng isang balita sa TV na labis na ikinagulat niya. Inihayag ng ulat na ang mga namatay na kriminal ay talagang tinatagong mga deputies ng sheriff, at inaakusahan si Tom sa kanilang pagkamatay. Naguguluhan siya kung paano napunta sa telebisyon ng ganoon kabilis ang impormasyong ito, lalo na ang kanyang pagkakasangkot. Biglang pumasok sa bahay ni Grace ang dalawang kasamahang opisyal mula sa kanyang sariling unit, sina Santos at Dumil, at nahuli si Tom. Sa paniniwalang dadalhin nila siya sa istasyon ng pulisya, napagtanto ni Tom na sa kabilang direksyon sila patungo. Inamin nina Santos at Dumil na itinanim nila ang DNA nina Fremont at Coates at ang mga droga sa kotse ni Washington, sa pinangyarihan ng kanyang pagkamatay. Ginawa nila ito para pigilan si Washington na tumestigo laban kay Captain Wonder, hindi para protektahan si Tom sa investigasyon ni Biggs. Nalaman ni Tom na sina Santos at Dumil ay may balak na patayin siya. Sa pagkuha ng isang pagkakataon, inatake niya ang driver mula sa likurang upuan, na naging sanhi ng pagkabangga nito, ngunit ang kanyang pagtakas ay hindi nagtagumpay. Dinala nina Santos at Dumil si Tom sa malayong bahay kung saan natuklasan ang dalawang bangkay kanina. Ang kanilang masasamang plano ay kunin ang ilan sa DNA ni Tom, at itanim ito sa pinangyarihan ng krimen, na nagpapalabas na parang sangkot siya sa pagpatay, at nilayon din nilang patayin siya. Tinutuya nila si Tom sa panahon ng proseso, ngunit nagawa niyang gumapang sa ilang malapit na damuhan, at binaliktad niya ang pangyayari, sa huli ay pinatay silang dalawa. Nang patay na ang dalawa, si Tom ay nagtungo sa bahay ni Washington, na pinaghihinalaan na ang isa pang miyembro ng unit ni Captain Wonder, si Mike Clady, ay hahanapin ng security disc, na maaaring magbunyag ng totoong mga pangyayari sa pagpatay kay Washington. Natagpuan niya si Clady na sinasalakay ang asawa ni Washington, ngunit si Tom ay namagitan, pinabagsak si Clady, at ikinulong siya sa trunk ng kanyang sasakyan.
Sinimulan niyang pagdugtungin na siya ay kinokontrol at ginamit bilang isang tauhan sa plano ni Captain Wonder. Pumunta siya sa bahay ni Wonder para harapin siya, at sukatin ang kanyang tunay na intensyon. Tinanong niya si Wonder kung maaari niyang ayusin ang sitwasyon, at hinihikayat siya na magpadala ng mensahe kay Clady para sa tulong. Ngunit si Tom ay dala niya ang telepono ni Clady, at nagbasa ng isang mensahe mula kay Wonder, na nag-uutos kay Clady na pumunta sa kanyang bahay at patayin si Tom. Isang labanan ang naganap sa pagitan nina Tom at Wonder, at kalaunan ay naposasan ni Tom si Wonder sa isang rehas. Inihayag ni Wonder ang isang nakatagong imbakan ng ninakaw na pera sa likod ng dingding sa kanyang bahay. Sa isang nakakagulat na paghahayag, inamin ni Wonder na siya ay may hawak na nagpapatunay na ebidensya laban sa halos lahat ng tao sa departamento ng pulisya, kabilang ang mga hukom at politiko. Sa malawak na network ng impluwensyang ito, magagawa niyang pataasin ang ranggo ni Tom sa departamento, habang itatago niya ang katiwalian sa loob ng kanyang unit. Sinusubukan niyang hikayatin si Tom na siya ay isang kaibigan, at ang pera ay sinadya upang paghatian ng kanilang unit. Malalim na ipinagkanulo, tumugon si Tom, na ikaw ang aking matalik na kaibigan, at binaril si Wonder ng dalawang beses sa dibdib. Sa likod ng balkonahe sa tahanan ni Wonder, dumating ang isang pulis na nakasuot ng simpleng damit at inutusan siyang ibaba ang kanyang sandata. Ang Internal Affairs Officer na si Biggs ay lumilitaw sa likod ng opisyal, at ipinaliwanag na sumugod siya sa eksena sa sandaling tinawagan siya ni Tom. Ibinunyag ni Biggs na ginamit niya si Tom bilang isang paraan upang ilantad si Wonder, at makakuha ng akses sa kanyang mga dokumento at ill-gotten wealth na inilalantad ang tunay na lawak ng katiwalian sa loob ng unit. Ibinalik ni Biggs ang baril ni Tom, na nagsasabing, isang araw dadaanan ka ng chief sa bulwagan, at paparangalan ka niya, at malalaman mo kung bakit. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.